Ani ninaog Bombo Steve ang tulay.
Ha?
Kini ato ang gi Kadali ako iduko ang ato ang kuan.
Be? Be?
Iduko na to ang
Pakitutok ko dito palihog sa kanang liki gyud kay liliw na to ning liki.
<laughs> Kini Bombo Steve.
Kana.
Kani ah itong uh, oh, ni kang asya actually ah uh, Bombo Steve.
Ah, ni kang ah, siya no? Mga estimate nimo na diha, mga pila ka ni ka inches ang iyang nga pagkang-a.
Sige. Ah. Kining kini morning parte sa atong gitamakan ron.
Oo, oo.
Kini touch. So naay almost uh, one inch nga pagnaog uh, Bombo ang ang tulay nga atong gi gitamakan or o dili man siya tunong kung buto na naon Bombo Steve.
Oo. Ah, ni kanaog ng isa di ay? Oo. Mm.
Kunya ang kalay ah kini oh isa duha mga almost three inches ang kalayo.
Mga five inches. five ka ha?
three mga three.
three inches.
Oh, three inches ni kini nga kana ah kana kana.
Di ba nimo makita ang ilalom mo Kevin o napay nakasampung na gikan sa pagkang-a?
Oh. Ah, wala na nakasampong Bombo Steve.
Aha.
Kadto na ang kuan, kadto na ang uh, gipatungan sa balipuste na sa ilaw.
Mm.
So inana wala na isa actually nagtupong. Wala gina sa magka tupong.
Mm.
Kung ikaw motor ani, pwede ka matikalbo sa sa
Hug ding ikuan nas kuan no, ang makuha ng ligid sa motor diha ba?
Oh. Kunya diretso na siya dito. Kini ang iyahang
O kana unsa man ni big ni crack gihapon.
layo-layo. Adini ni anghal.
Ah, oh.
Sobra ra pud kayo kadako ang pagkaanghal.
Karaan na sab na kay nga tulay diha.
Oo. Uh, sobra ra pud siya ka layo ang pagkaanghal. Munay ah uh, uh, kinibaga station ah uh, sa uh, katamtangan
Mm.
sa ato ang lokasyon Bombo uh, Steve. Taga diri mo sir? Ano ba itong balay? Nababa? Walay kuan kayo ganina? Kana bag uh, mga ma matingala ka or kana bang uh, pero wala ka kagi diri sir? Ah, wala ka kagi diri. Pero unsa may ilang uh, mga nadungog ganina sir? Kailan na panan? Kailan na monitor ganina?
Pero kana sir ba kining kini bang pako na lang ko sa reaction kani siyang atong nakita diri ah kuan siya kanang uh, kani adto duol gina siya. Hmm. Oh, tama. Kita kay sir.
Mm.
Ana, ya. Pero mo at ni kita kuan. Angal.
Mura bag si Dundon?
Kang kang ito. Sobra na gid ka nga sir. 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 Malito. Sobra to nga dinog. Siya kay. Pero kaki dire di pa nga na. Sa kuan. Sa gabi mo pagi dire kay mo syudad kuan. Di kina sa nga na mga kuan. Putana pa kina siya. Dikit kina siya. Ati ko kinyo dikit dito mo kana ra po. Oh, sa karon sa sa na tayo. No, sa gani oras nila nasiraan ko sa karon hapon. Wala po ko ba tagay pag akin ako sir, tanam niya dire. Alihan naman sa dito ah. No. Sunod ko na kaagi. Hmm, sikat. Amo to siya kanina. Duty man ko trabaho. Kabati mo tuloy kanina. Oh, dito sa trabaho na mo. Ano na agad sa ang area ng trabaho. Building. Pero kini sir lang taon ko pintahan na lang na uh, ay na. Ah. Sir, pangalan mo sir? Noel. Sino? Ha? Ligtanan. Ligtanan. Sir Noel. Ligtanan. Uh, Bombo Steve, sige, pakita nagbalik ng kontra.
Mm.
Kanang uh, uh, area nga kuan. Sobra. Anghal Bombo Steve giray. Sige uh, uh, kakumpiyansahan kung uh, kini nga sitwasyon. Pero kung nagmotor ka, ah, dol-dol na mga one, one inch siguro. Sa miyagi, karon layo na.
Mm.
Kini. Dol na po ni. Oo. Sus. Pero wala hiwi sa ilawom, sir. Wa ninyo bantay og ni asay ni hiwi ani ang kinibang approach o kinibang respect kasi ang ilawom ani Bombo Steve mo may ma pasayran na na og uh, unsa man gyud. Aga. Igid jabi ginanakalhang ba?
Mm.
Dako-dako kay. Masuod ang kuan ay. Oh, mapandol ka ni Bombo Steve. Oh.
Oo.
Kayo. Paalik kini mong tiilanan or uh, ay man. Uh, ay mas dako dai diri dapit Bombo Steve sa pikas nga parte. Pero hindi nahiwi no.
Sus. Maayo, maayo gani Bombo Kevin kay nadikita na diha og tulay kay simbag ko wa nadikita nagtulay na magunsa na lang ang pasulod sa Butuan ug pagawas Butuan, wa may laing kagian.
Ay nanga langkat kay Bombo Steve oh.
Ay nalangkat.
Makita pa ba nimo? May mga May nabuak ko.
Oo, oo, oo.
Kana ba?
Ah, mura mag may mga bolt sa ba?
Oo, kana kani.
Oh.
Kaning kanang lingin. Lahi lingin, no? Parte man siya na sa tulay.
Ay mo kumpiyansa diha kay bugat-bugat na nas mo Jomir buyag.
O buyag. <laughs>
Buyag.
Ha? Kana ba? Lingin ba? Kana lingin, no? O napay tipak ko. Sila og maayag-ayag bumbusi pero laom. <laughs> Og taogon mo mo laom kayo.
Hmm.
Ha? Pero kini diri wala. Awa na dala ni diri. Di nato ni kumpiyansahan Bombo Steve.
Ah, lapos na may ilalom, no?
Oh, lapos na sa ilalom.
Pagtuo ba na kung napay nakamasa nga kanang simento ba?
Kita na. Ani na nakamasa ni, na nakamasa.
Ano kamasa?
Napay tiil ni. Nay tiil ni Bombo Steve.
Hmm.
Tiil. Mo ni atong gi tanaw-tanaw. Ilang kay atong taga uh, City Engineering Office mura pa atong uh, lauman Bombo Steve nga maghatag og uh, pag uh, klaro.
O, kinahanglan nig uh, explanation Bombo Kevin ngadto na sa mga eksperto, labi na gyud atong uh, mga engineer.
Ana gyud uh, Bombo Steve nga ah, dito dito dito. Ah, ana gyud Bombo Steve ang atong taga City Engineering mao'y uh, mag uh, hatag nini og uh, kinibaga pagklaro para pod nga ma- ma-sure ni kani atong mga nakita dire nga gipag uh, uh, nato nga mga nakita nga naguba diha ug sa bakana mas uh, ila gid ang ma-explain Bombo Steve pila ka oras gikan karon og uh, makonektar po nato unyag balik kay as mentioned by uh, Ma'am Michiko de Jesus na pamampoy uh, uh, briefing na mahitabo sa uh, sa pipila ka mga oras karon sa ato nga sentro uh, sa ato ang uh, lokal nga pagkamanan sa ato gadakbayan sa Butuan.
Hmm. Hmm. Hmm.
So muna Bombo Steve, ang duga ka mga paghulagway diri sa gawas gabahin human usab ang kusog kalinog kami igo diri sa ato uh, sa pulo sa Mindanao.
Hmm.
It is si Bombo Kevin Dinaca, this is Bombo Radyo Philippines, uh, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!